Magandang araw sa'yo. Ngayon, pag-usapan natin yung isang medyo bagong approach para labanan ang bacterial infections. Kasi alam mo, pahina na talaga ng pahina, di ba? Yung bisa ng mga current antibiotics natin. Pero may naisip yung mga scientists na ibang paraan. Paano kung pigilan natin sila, yung bacteria, bago pa man sila, alam mo yun, dumikit sa cells natin.
Ah, interesante yan.
Parang binaligtad yung strategy, kumbaga, hindi papatayin, pero haharangan sa simula. Bale yung mga info natin ngayon, galing ito sa isang bagong article, tsaka mga related notes na nagpapaliwanag nito. Handa ka na bang himayin natin ito?
Game, tingnan natin.
Okay, sige. So yung malaking challenge nga, itong tinatawag na waning antibiotic effectiveness. Talagang humihina na yung mga sandata natin. Kaya critical talagang humanap ng bago. Eh paano ba nagsisimula usually yung infection? Yung bacteria, di ba marami sa kanila may parang galamay?
Yung protina.
Oo, adhesins ang tawag doon.
Adhesins, tama. Yan yung parang pangkapit nila, no?
Tama. Yung mga adhesins na yan, parang specialized tools nila yan para dumikit. Specifically sa isang klase ng sugar, yung fucose, na natural lang na nasa surface ng host cells mo, ng mga cells natin.
Ah, okay. So may specific target sila.
Oo, yung fucose. Ngayon, pag nakadikit na sila gamit yung adhesins dun sa fucose, ayun na. Doon na sila magpaparami, bubuo ng kolonya, tapos eventually magiging biofilm. Yan yung parang shield nila na mahirap na i-penetrate. At simula na talaga yan ng infection. Hirap tanggalin.
Kaya nga, ang ganda ng idea na, eh paano kung yung pinakaunang step, yung pagdikit, mapigilan natin? Kasi kung walang kapit, edi mahirapan sila mag-umpisa, di ba?
At yan nga, yan mismo yung tinutukan ng research. Yung konsepto, lituhin or harangan yung bakterya para di makadikit. Tapos dito napapasok yung medyo high-tech na part. Kasi gumamit sila ng kombinasyon ng Artificial Intelligence, AI,
Ah, AI? Para saan?
para i-model yung 3D structure, yung itsura mismo ng adhesin. Tapos, sinuportahan pa ng Canadian Light Source, yung CLS.
Ah, yung CLS. Yan yung parang super microscope, di ba? Yung synchrotron?
Oo, yun nga, pang crystallography, para ma-confirm yung model ng AI at makita talaga sa molecular level kung saan ba talaga kumapit yung adhesin sa fucose. Grabe yung technology.
Isang theory na kapag dinamihan mo yung free-floating na fucose, yung asukal na yon, sa paligid ng bakterya, eh nagugulo yung pagdikit nila.
Ano yon?
Para bang nalilito sila.
Ang daming fucose, saan kami kakapit?
Ah, gets ko. Parang flooding the market yung term nila, di ba?
Eksakto. Yun yung analogy. Binaha mo sila ng fucose, kaya hindi na sila makafocus dun sa fucose na nasa cells mo talaga. Parang decoys, kumbaga.
Okay, ang clever nung flooding the market idea. Pero teka lang, practical ba yon? Ibig sabihin lalagyan lang natin ng asukal yung katawan. Parang hindi yata, di ba?
Oo, tama ka dyan. Hindi nga practical yun. At baka may side effects pa yung sobrang fucose. Kaya yung next step talaga yung tinitingnan nila ngayon, eh gumawa ng mga compounds, mga chemical, na kamukha ng fucose.
Ah, mga peking fucose. Ganon.
Parang ganon. Ang tawag doon, fucose analogs. Pero ang key dito, dinisenyo sila para hindi kayang i-metabolize. Hindi kayang gamitin o tunawin ng bakterya, pati na rin ng cells natin.
Ah, okay. So nandyan lang sila para humarang? Para maging decoy?
Yun nga, effective pa rin silang pangharang sa adhesins pero hindi sila nagiging pagkain or energy source. Ito yung potential na maging gamot.
Wow! So, ibang klase pala to. Hindi siya yung typical antibiotic na pumapatay.
Oo, at yun yung isang malaking advantage potentially. Kasi, di ba ang antibiotic resistance, lumalala kasi yung bakterya, natututo silang labanan yung gamot na pumapatay sa kanila. Nag evolve sila.
Tama, survival mechanism nila.
Eh dito, hindi mo naman sila direktang pinapatay. Ang target mo, yung kakayahan nilang kumapit, yung colonization step. So, in theory, mas mababa dapat yung pressure para mag-develop sila ng resistance dito kasi hindi naman threat sa survival nila yung gamot, kundi sa ability lang nilang mag-cause ng infection.
Makes sense. So, parang prevention strategy siya, ano? Haharangan mo sa simula pa lang.
Tama. Kung maharang mo sila sa unang pagdikit, edi walang infection na magsisimula o mas madaling i-clear ng immune system mo kung meron man.
So, ayun nga no, isang bagong estratehiya, hindi direktang pumapatay, pero pinipigilan yung pagkakapit gamit yung konsepto ng fucose at fucose analogs. Malaking bagay ito laban sa lumalalang problema ng antibiotic resistance.
Oo, malaki yung potensyal. At bilang pangwakas siguro, isang tanong na pwede mong pag-isipan. Kung napatunayan na effective tong pag-target sa binding mechanism na to para sa bakterya using fucose, ano pa kayang ibang interaction sa katawan natin sa ibang microbes kaya, like viruses or fungi, o baka sa ibang biological process, na pwede ring matarget gamit yung parehong prinsipyo, yung binding disruption, ang paggambala sa pagkakakabit?
Interesting question.
Isang malawak na field yan na baka marami pang pwedeng madiskubre. Sulit pag-isipan.